Ngayon guys ay tetesting muna natin yung mic natin.
May abangan ka na naman.
Kung ano yung kanyang diferensya, kung ano yung problema niya.
Pwede may mukhang salita,
I-test muna natin siya dito para ipakita sa inyo kung ano yung kanyang problema.
Papares lang yan.
Ayun, kung mapapansin nyo guys, parang nag-iingay siya. Ito ngayon guys ay naka-off siya. Ayan, naka-off siya ngayon, i-on ko. Hello, mic test. Ayan, nawawala siya guys. Ayan. Ayan, yun yung problema niya guys. At pagka ginagalaw mo yung kanyang wire, nagkakaroon siya ng ingay. Ayun. Tapos sa switch, ayun, maingay siya.
Oh, may order. Wala pang order?
May maririnig ka.
Ba, may order?
At yun yung aayusin natin ngayon guys. Tapos pag inaano mo, nawawala din siya.
Na-master na nila ng Poplio ang Sing Pila. At ngayon, sigurado magiging mas malaki ang pangarap nila magtagumpay tulad ng mga balloon ni Poplio.
At ngayon guys ay una nating ayusin sa banda rito. Kasi guys, nung ginagalaw-galaw ko to, dito siya nagkakaroon ng ingay. Dito guys, napansin ko hindi nakainang itong isa. Dito, yung isa niya to. Napansin ko hindi siya nakainang guys. Yan, kailangan nating inangin yan guys. Yung number 3, wala siyang inang. Kaya siguro pag ginagalaw natin na ganyan, nagkakaroon siya ng ingay sa ating speaker. At ngayon guys, kailangan nating tanggalin ito.
Magpadala ng sample video sa aming Facebook page at TikTok account. Sing Galing! Malapit na sa TV5.
5, 6.
Kailangan nating tanggalin lahat yan.
O, kausapin ka daw ni Miola, kakantahan ka daw.
Ayan guys, natanggal na natin sila lahat.
Saan mo nilagay?
Linisin natin.
Yung isa, okay na sila.
O paano sila papasa niyan?
Para mailabas natin yan guys, kailangan i-anuin natin yung lock dito.
Gawa na lang sila ng project.
Kasi may lock yan.
Gawa na lang sila ng project para yung motor.
Ayan, nakita nyo guys, nung may pasok ko yung ano, yung lock niya, lumabas na siya.
Yung motor. O di nyo na nabawi yung motor.
Ayan o.
Bakit? Ay, dapat iniwan.
Kung mapapansin nyo guys,
Siyempre, baka mali yung dapat may ano.
ayan o.
Natikitan kayo.
Nakabuka siya, nakabuka.
Talaga mo titikitan kayo, iniwan nyo dun eh. Ha?
Ayan.
2,000? Sayang naman yun. 2,700? Grabe. Ganyan talaga eh, iniwan nyo eh. Baka may nakakita, bawal siguro lumabas.
Ayan guys, oh. Ayan.
Ah, ganon. Bawal yung motor.
Ayan nyo guys, nailabas natin.
Bawal yung motor na nakaparada sa gilid.
Ito yung nagla-lock dito guys.
Eh gusto nila lagay. Eh di sana nilagay nyo sa harap para hindi sila nasa gilid.
Kaya pag ilalabas nyo, kailangan nyo munang i-push ito. Yung mga yan. Ang gagawin lang natin dito guys, para maging
Ganun talaga, iniwan nyo dun eh.
masikip siya dito, ganyan.
Siguro, siguro si Jonas kinabahan, no?
Hindi siya maluwang.
Paano yung susi eh? Di sinama pati yung susi.
Ang gawin natin guys ay igpitin natin na ganyan.
Ah, motor pala ng motor, dadalhin sa LTO yun.
Para sure na hindi siya
Ayusin na lang. Ganon.
magkakaroon ng
Kaya pala. Binuhat, no?
loose. Tapos itong sa gitna,
Wala eh, iniwan nyo dun eh. Siyempre bawal. Bawal lumabas pa eh.
ganyan din natin siya ng kaunti.
Tsaka mga menor de edad, hinuhuli eh.
Ayan.
Ah, ganun ba yun? Eh ngayon, nasan nyo na yung motor? Nakuha nyo na.
Ayan guys, so, tingnan mo yung ginawa natin, no. Tapos pag ipinasok siya dito, masikip siya.
Laki, 2.7, no?
Hindi siya basta-basta maglulus.
Wala eh, talagang ganyan.
Ayan.
Basta dos pa dos na lang natin.
Ayan.
Laki.
At ngayon guys ay ibabalik na natin yung number 2.
Buti nalaman yung kinuha ng LTO, sinabi. Ah, marami kayo nakuha.
Dami talaga, wala, lockdown eh. Sabi nga ni Isko Moreno, wala eh, dami na nagka-COVID kasi kaya yun, meron nag-lockdown na naman sa Manila.
Pagkatapos guys, para hindi siya lumabas, ilabas natin
Nainitan kaya sumilong.
yung lock niya dito.
<laughs>
Hindi na siya makakalabas. So.
Abalo to
At ngayon guys ay iinangan na lang natin siya. Inangan na natin itong positive niya. Mga sobrang wire niya. Para hindi magkaroon ng Ground. Hindi mag-short. Hindi mag-short yung linya natin. Kailangan natin putulan yung mga nagsobra. Ngayon guys, itetest na natin siya. Continuity test tayo. Tignan natin kung may loss pa. Dito tayo sa positive. Ayan. Hindi na nawawala. Stable. At ngayon, lipat tayo sa ground. Yung 1 at 1 muna. Ayan. Wala. Stable siya. Kahit galaw-galawin natin yung wire. Ngayon sa ano naman, sa 3. Stable, hindi nagbabago. Sabihin okay na, wala na siyang loss. Sa switch na lang tayo may problema ngayon. Kasi dapat continuous pa rin siya. Dahil yung sira yung switch niya, namamatay yung kanyang continuity. Yun o. Naka-off siya pero walang continuity. Mababa. Ibig sabihin loose connection yan. Dapat naka-short siya, no? Nawawala-wala siya. Ang gawin natin guys, minsan nakukuha pa to sa ano eh, switch off, pag switch off, switch off na ganyan. Laruin lang natin na ganyan yung ano, switch niya para bumalik yung ano niya, para gasgasin niya yung mga dumi. Balik-balik lang na ganyan guys.
Para mawala yung loose niya. Ganyan-ganyanin lang natin, mabilis. Ayan guys. Tapos tignan natin siya ulit kung maglulos pa siya. Ayun. Ayun guys, tignan nyo. Okay na siya, oh. Hindi na siya naglulos. Bumabalik pa rin siya, oh. Ang gawin lang natin guys, ganyan-ganyanin natin. Hanggang sa gasgasin niya yung ano, yung mga ano niya dun sa contact point niya. Yung kumukontak na mga contact point na metal niya ay magkiskisan ng maayos. Yan. Oh. Yan guys, oh. Nag-off na siya, oh. Yan, oh. Oh. Ayan na guys, hindi na siya naglulus, oh. Oh. Ganun yung sikreto natin dyan, yung para maayos yung switch niya. Kasi ganito yan guys eh. Ganito yung switch. Ganito yung ano ng switch kasi yan. May metal kasi yan na gumagasgas na ganyan. Parehas silang metal na ano na tanso. Pa-slide-slide lang siya na ganyan. Ngayon guys, pag ginanyan mo ng ginanyan yan guys, magkakaroon na siya ng ano, connection. Kasi gagasgasin niya yung ano, yung metal, parang ini-scratch niya para yung dumi matanggal sa ano, sa mismong switch. Pag inulit-ulit natin ganyan, ganyanin, yan, paulit-ulit, ayan, maayos yan guys pag inulit-ulit natin on off on off switch. Yan, kailangan nakadiin yung ano ha, habang ginaganyan natin, nakadiin siya. Ayan, ganyan, mabilis.
Kasi habang ginaganyan natin, nalilinis siya. Nalilinis yung switch niya. Ayan. Kaya pagka tinest natin siya ulit, hindi na siya naglulos, hindi na nawawala yung contact niya. Tignan nyo. Ayan guys. Tignan nyo. Hindi na nawawala, oh. Kahit anong gawin natin, wala. Contact na siya. Nasa full contact na siya, oh. At hindi na matatanggal. Ayan, oh. Nasa full contact na siya, oh. Hindi na siya naglulos. Kahit anong ano natin, oh, pukpok natin sa switch. Tuloy-tuloy pa rin yung continuity niya.